Hello! Si Bernie Batin po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media. Ayan, so kitang-kita nyo naman po ang titulo po ng vlog ngayong araw. So sobrang ako ay nagpapasalamat at ako po ay talaga nga namang natutuwa at na-overwhelm dahil finally nga po ay maipapakita ko na po sa inyo yung aking pinagpaguran, pinaghirapan at pinag-ipunan po ng ilang mga taon. Kaya sobrang thankful po ako sa lahat po ng mga patuloy pong sumusuporta, patuloy pong nanonood, patuloy pong nagla-like, nag-share, nagko-comment po ng mga videos ko. Sa simpleng panonood nyo lamang po ay malaking tulong na po yun para aking makamit at mabili itong pinag-ipunan ko ng napakatagal na panahon. At syempre dahil ito na nga po, excited po ako na maipakita po sa inyo yung naipundar ko ng mga talaga nga naman masasabi kong one of my biggest achievements po na maibibigay ko sa aking nanay. Ayan. So syempre ang gusto ko, kayo po ang unang makakita at maka-witness po ng sobrang laking grabe, hindi ko in-expect na mabibili ko na yung lupa. 'Di ba? Kaya sobrang ganda ng view at kitang-kita nyo naman, merong bundok dyan sa likod, tapos medyo very nature lang yung atake dito guys. Sabi ko kasi sobrang init ng panahon, gustong gusto ko talagang makabili ng lupa para sa aking nanay, para sa aking mga magulang. At medyo mababa yung ating phone, pakitaas ng konti. Ayan, kita ba yung ulo ko dyan? Nakakaloka kayo ha. So pasensya na kayo kasi yung videographer po natin, bata pa lang yan. Pero shout out po sa ating videographer na napakabait. At syempre, ito na nga finally guys, gusto ko muna nga magpasalamat muna, no. Oo, kasi hindi ko to mabibili kung hindi po dahil po sa inyo. Kaya sa mga kabernatics, mga kabern, mga kabernie natin dyan, maraming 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 salamat po. Walang hanggang pasasalamat po ang nais ko pong ipabatid po sa inyong lahat. Kaya ayun, hindi po ako magsasawang magpasalamat po sa inyo. Kay Lord God, sa lahat ng mga patuloy pong nanonood, sa mga patuloy pong sumusuporta po sa nag-iisang pinakamasungit na tindera sa social media. So eto na nga po finally. Ayan, for the first time, kayo po ang makaka-witness ng nabili kong lupa. Tara, samahan po ninyo ako dito. Ayan. Lakad tayo ng konti. Ayan, medyo itaas mo ng konti, anak. Ayan. So mataas nga ang daan. So ang ganda ng view guys, no? May mga baka. Diba? Ang sarap, parang alam mo yung very province, very nature lover ka talaga. Ito ang perfect na perfect na location po ng ating nabiling lupa. Ayan. So, eto na guys. Alam ko excited na po kayong makita kung gaano kalaki at kabongga itong nabili kong lupa. Excited na ba kayo? Kung excited na kayo, eto na po yon. Charan! <laughs> So eto na nga po yung nabili kong lupa nung pinagpaguran ko ng ilang taon. Di ba nakakaloka? Kasi sabi nung nanay ko, anak, pangarap ko talaga magkaroon ng sariling lupa. Ayan, so eto na nga. Mother, nakabili na po ako ng sarili mong lupa na talaga na mga <laughs> pinagpaguran, pinagpuyatan at pinag-ipunan ko ng ilang taon. Ayan, oo, di ba? Hindi lahat ng tao nagkakaroon ng sariling lupa. Kaya eto na, maiuwi ko na, hawak na hawak ko na yung lupang pinapangarap ng aking nanay. Di ba? Nakakaloka kayo, no? At least, may sarili ng lupa ang nanay ko. <laughs> Pero anyways, ayan, itong video na to is made just for fun and for entertainment purposes only. Maraming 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 salamat. Oh, hindi ko alam kung natuwa ka, natawa ka, o nainis ka sa ating video. Pero maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga patuloy pong natutuwa, natatawa, at nakaka-appreciate po ng ating mga videos. Walang hanggang pasasalamat po ang nais ko pong ipabatid sa inyong lahat. Ayan. So, thank you so much po sa lahat po ng mga nanood, nag-like, nag-comment at nag-share po ng ating mga videos. Muli po, ako po si Bernie Bati ng nakakaloka at pinakamasungit na tindera sa social media, also known as Berniecular Vlogs. Magkita-kita po tayo sa ating susunod na vlogs. So ano, tara na, uwi na tayo. Pero ang ganda ng view guys, no? Sana pagdating ng panahon, oo, alam ko pagdating ng panahon, makakabili din po ako ng sarili kong lupa para sa aking mga magulang. Again po, maraming salamat and see you later. Bye everyone! Ganda! Nakakaloka!